Mga kaalom, magkakabit tayo ng walang bulok na bintana. Ito ay tinatawag na casement window. Ang kulay niya ay powder coated white at ang glass niya ay one fourth clear glass. Ang taas niya ay one point two meter at ang lapad niya ay one point two meter. Ang presyo niya ay seven thousand per set. Ang ginagamit namin na profile ay thirty-eight series na pang casement window. Mas magandang ganitong bintana yung ipakabit nyo mga kaalom kasi ito na yung pumalit sa steel window na bakal na laging kinakalawang yung kanyang mga bisagra. Walang maintenance sa paglagay ng langis sa bisagra para hindi siya kakalawangin. Bali, pagaling po dito sa shop mga kaalom ay buo na yan. At pagdating dyan ay itotornilyo na lang yan sa kanyang mga hamba na tubular. Salamat Sir Leo sa pagtiwala mo sa J B Villar channel.
Oo.
Ito na po mga kaalom yung kanyang final product na casement window na walang bulok sa araw o kaya sa tagulan. Paki-like, subscribe, and follow na naman mga kaalom para ma-share naman yung mga video namin. Salamat!